Kung pagandahan ng kalsada ang usapan, di magpapahuli ang mga kalsada dito sa Mindanao. Itong kalsada na mapapanood nyo ngayon ay ang kilalang Claveria Gingoog Road o mas kilala sa sikat na pangalang Route 955 Road. Kaya ito kilala o sikat na kalsada dito sa probinsya ng Misamis Oriental dahil sa aside na makinis na daan at four lanes ito ay dahil din sa lokasyon nito. Dahil ang lokasyon nito ay nasa mataas na parte ng kalupaan, kaya dito mo ma-experience ang ganda ng tanawin ng kabukiran at dito mo rin mararamdaman ang sobrang lamig at preskong ihip ng malinis na hangin. Itong kalsada na to ay siyang kumukonekta mula Villanueva, Misamis Oriental patungong Gingoog City. Gaya ng nakikita nyo ngayon, walang masyadong dumadaan dito dahil hindi ito ang national highway. Kumbaga ito ay isang diversion na daan kung ayaw mo o gusto mong makaiwas sa matinding traffic sa main highway. Kaya kung ikaw ay may biyaheng patungong Butuan City o Surigao City, kung dito ka dadaan ay mas makakatipid ka ng oras dahil gaya ng sinasabi ko, wala pong traffic dito. Ang kinagandahan kung dito ka dadaan ay madadaanan mo ang bayan ng Claveria. Para sa kaalaman ng lahat, ang bayan na ito ay sobrang sikat di lang dito sa Mindanao kundi sa buong Pilipinas. Dahil itong bayan na ito ay napakaraming tourist attraction na pwede ninyong pasyalan kung kayo ay napadaan dito. Halimbawa na lang itong Claveria View Deck, isang kilalang tourist destination sa bayan na ito at marami pang iba. At sa bawat biyahero, huwag kayong mag-alala kung kayo ay gustong dumaan dito dahil itong kalsada na madadaanan nyo ay walang problema. At sa bawat lugar na madadaanan nyo ay napakapayapa. Kung ikaw ay nakamotor, siguraduhin mo lang na nagdala ka o nagsuot ka ng jacket dahil hindi biro ang lamig ng hangin dito. Kaya maraming motorista na humihinto dito at makapag-relax dahil gusto nilang makalanghap ng malamig at preskong ihip ng hangin. Dahil kitang-kita niyo naman ang buong kapaligiran, puro bundok at kakahuyan at konti pala ang kabahayan. Kaya sigurado at alam mo talaga na wala pang polusyon sa lugar na ito. Bilang isang taga Mindanao, nakakataba ng puso at nakaka-proud dahil nakikita mo na may asenso at kaunlaran na sa lugar mo. Halimbawa na lang itong Claveria Gingoog Road. Para sa kaalaman ng lahat, dati sobrang hirap dumaan dito dahil hindi pa ito sementado, puro pa ito lubak at maalikabok pa. Pero ngayon napakaganda na at kilala pa dahil sa angking kagandahan ng lugar na ito. Kaya ako, lubos po akong nagpapasalamat sa mga taong tumulong para maisakatuparan itong proyektong ito dahil isa itong simbolo ng kaunlaran ng ating bansa. So kung kayo ay nakapasyal o napadpad dito sa Misamis Oriental, huwag niyong kalimutang dumaan dito sa Route 955 at di kayo magsisisi dahil sobra pong ganda ng kalsada na ito at sobrang ganda ng lugar na madadaanan nyo. And by the way, kung kayo ay napadaan sa ating page, huwag kalimutan i-share para maibahagi po natin or maipakita po natin sa iba ang kagandahan at kaunlaran ng ating lugar. At isa din po sa ating adbokasiya ay maipakilala ang magagandang turismo sa ating bansa, lalong-lalo na po dito sa atin sa Mindanao. So dito lang tayo, mga boss. Ako pala si Rentoms TV. Kita-kits sa ating next vlog. Bye-bye. Maraming salamat. God bless. And rock and roll. Oh yeah.